Kain po tayo!
Wow!
Hello guys, mga kamasbate! Magandang araw! Ngayon nga po ay meron naman tayong panibagong lulutuin para sa pananghaliang pagkain. Dahil for today's video po ay magluluto tayo ng ginataang alimasag! So ngayon guys, ilalagay natin tong kawali para makapagpakulo na tayo ng tubig. So ngayon po ay ilalagay na natin tong alimasag. So guys, habang po nagpapakulo tayo nitong alimasag, ay magpipiga na rin tayo nitong nyog. So guys, ngayon po ay luto ng ating alimasag. Kaya naman po ay kukunin na natin para biak-biakin. Ayan. So guys, ngayon po ay magsisimula na tayo sa pagbiak-biak nitong alimasag. So guys, ganito daw magbiak ng alimasag. Dito daw nahawakan, tapos ganyan. Ayan. Ayan yung mga taba-taba ng alimasag, oh.
Wow!
Ayan guys. Oh. Rar. So guys, ngayon po ay magpapakulo na tayo ng gata. So guys, halo-haluin lang natin ng dahan-dahan itong gata hanggang sa lumapot bago natin ilagay yung alimasag. So guys, ayan, malapot na yung gata. So ngayon, ilalagay na natin yung sili. Ayan. Bawang. Ayan. So guys, ngayon ay ilalagay na natin tong alimasag. Ayan. Halu-haluin lang natin ng dahan-dahan. Grabe, natatakam na naman ako. So guys, ngayon ay takpan na muna natin hanggang sa kumulo. So ngayon guys ay kumukulo na siya. Ilalagay na natin ngayon ang sibuyas. Tapos ngayon guys, ilalagay na rin natin itong Magic Sarap. Tapos halu-haluin ulit. So guys, ngayon ay halu-haluin na natin. Ayan guys, ang bango. Ayan, tikman muna natin.
Sarap. Lasang-lasa mo talaga yung alimasag. Ayan guys, mga kamasbate, luto na! Guys, mga kamasbate, ngayon po ay tapos na tayo sa pagluluto nitong ginataang alimasag. Ayan. Napakasarap talaga nito guys. Ayan. So ngayon po guys ay kakain na tayo. Grabe ang dami kong <laughs> kanin. Talagang mapapalaban tayo nito ng grabe. So guys, ngayon kain na po tayo. Ngayon ay pipiliin natin yung malalaking alimasag. Ayan, ang sarap. At sa ngayon, magkakamay pa rin tayo. Ah, ang sarap nito guys. Tapos ayan yung sabaw, yung gata. Ang sarap oh. Ayan.
Wow.
Sarap talaga. Kuha tayo ng sabaw. Ay, yung gata. Kain po tayo. Grabe guys, ang sarap talaga pag mga ginataan-ginataan, mga alimasag, seafood. Grabe talagang naglalana-lana siya sa ano, gata. Sarap. Sinasabi ko talaga, pag ganito talaga yung ulam, talagang sobrang daming kanin na makakain ko. <laughs> Ang sarap pa nito guys kasi may sili.
Wow!
Sausaw natin yung sili sa gata. Ayan. Kanin. Ha? Ah. Grabe. Talaga natatakam ako.
Ginagawa mo.
Sarap. Kain tayo. Pag ito talaga yung ulam namin, talagang pinag-aagawan. <laughs> So guys, mga kamasbate, ngayon po ay tapos na tayong kumain at nabusog naman tayo ngayon. Hanggang dito na lang po. See you sa next vlog. Bye-bye!